Senador Bato Dela Rosa, pinayuhan at pinaalalahanan ng mga kasamahan niyang senador ukol nga dito sa ginagawa niyang pagdinig sa alleged P D E A leak. Tulad nitong si Senador Chiz Escudero na dapat ay limitado lamang daw ang sasabihin ng mga testigo sa nalalaman niyang personal. Dahil kung hindi, sa dami ng pangalan na binabanggit nitong testigo ay baka abutin na ng Disyembre ay hindi pa matapos ang ginagawang pagdinig.
Very briefly, um, Mister Chairman.
Unahin muna natin.
Mister Chairman, I'd like to raise a point of order which I hope the chairman will consider and did not rule upon it at this moment. Number one, when we subscribed our witnesses to tell the truth, the, the only the truth and nothing but the truth, it is limited only to what he knows based on his personal knowledge, what he knows to be and known to him to be known to be. Hindi naman po pwede po yung testigo magsasalita dito, susumpaan, na sinabi ni ganto, sinabi ni ganyan, sinabi ni ganto. Kaya po ngayon, Chairman, nahihirapan, imbitahin ba natin si Pangulong Marcos, imbitahin ba natin si dating Pangulong Duterte dahil binanggit ng ating testigo? Hindi po po pwedeng ganon. Limitado lamang ang dapat sabihin ng mga testigo sa nalalaman niya ng personal, na naranasan niya, nakausap niya, narinig niya. Ngayon, kung may sinabi man yung taong yon, yung tao yun ang nakakaalam kung totoo man yun o hindi. Bilang halimbawa, Mister Chairman, binanggit niya yung kanyang um, informant na hindi na niya maalala. Um, he is not testifying as to the truth of what the informant saw or said. Yung informant lamang po ang pwedeng makapagsabi nun, hindi si Ginoong Morales. So kung may papatawag po tayo, yung nakahalubilo niya, kung maaalala niya at babanggitin niya, edi yung informant. Para malaman natin, totoo nga ba yung sinasabi niya o hindi. Pangalawa, binanggit niya si Ginoong Gadapan na binabanggit ang pangalan ng dating Executive Secretary. Ang imbitahan po natin kung pwede pa, pero ayon sa chairman ay wala na. Yung kausap at kilala lang din niya, si Ginoong Gadapan. Ngayon, binabanggit din niya na mayroon daw tiga Napolcom na kumausap sa kanya, inaareglo siya. Yun lang din ang limitasyon ng kanyang testimonya, hindi kung sino pang pangalan ang binanggit ng tiga Napolcom. Hanggang doon lamang naman po talaga yung nalalaman niya eh. Dahil kung hindi po natin lilimitahan doon, Ginoong Chairman, eh, aabutin na ho tayo ng Disyembre, hindi po tayo matatapos sa dami ng pangalan binabanggit ng ating testigo sa ngayon.
Binigyan rin ng diin ni Senador Chiz Escudero na dapat ay nakatuon ang investigasyon doon sa dokumentong nag-leak kung mayroon man, kung sino ang kumuha ng confidential na dokumento. Sinabi rin niya na ang issue sa pagdinig ay yung P D E A leaks at hindi yung sinasabi doon sa dokumentong nag-leak. At maaari naman daw talakayin o imbestigahan iyon sa hiwalay na pagdinig at ibang subject matter.
Sunod po, Mister Chairman, a point of order. Um, Narinig ko po yung motu proprio investigation ng chairman. Sabi po ninyo, yung drug haul sa Batangas at yung P D E A leaks. Ngayon, kung ang posisyon po ng chairman ay authentic yung dokumento, dapat po isama sa magiging in- inquiry ng komiteng ito ay kung authentic yung dokumentong yon at gaya ng sabi ng chairman, may butas. Hindi po ba yung papel? E de dapat po sumentro na po ang investigasyon ito. Sino yung bumunot doon sa folder na pinanggalingan ng dokumentong sinasabi ng chairman na authentic? Ang pangalawang problema po kasi ay hindi lang naman may nag-leak ng confidential na dokumento. Ang issue din po ay sinong bumunot o kumuha ng confidential na dokumentong yon kung kaya't wala na ngayon sa P D E A, kung nandun man yun ng simula. Kung hindi yan tinurn over kay Director Francia, sino man ang nakakuha ng dokumentong yon, sino nga ba ang bumunot nun? Yun ang dapat alamin at malaman ng P D E A at ng komiteng um, ito. Naimbitahan na natin si um, Binibining um, Soriano um, para tanungin kaugnay nito. Pero ang issue nga natin ay yung Batangas at yung P D E A leaks. Hindi yung sinasabi dun sa leak mismo. Pwedeng puntahan yon. Pero subject matter na po marahil yon sa isa pang pagdinig na nakasentro na lamang doon sa bagay na yon. Pero pansamantala sa isyong ito, ang nais po nating malaman, saan galing yung dokumentong lumabas at kung authentic yon sa panahon ng chairman, nasa na yun ngayon at sinong bumunot mula sa files ng P D E A nung file na yon, nung papel na yon, at ng mga retrato at sinumpaang salaysay nung sinasabi po ni Ginoong Morales na informant po niya, na hindi po niya maalala sa ngayon. Um, again, for the, for the consideration of the chairman um, um, at a later time and for the chairman to rule upon it at a later time, Mister Chairman.
Yes, Your Honor.
Thank you, um, Mister Chairman. Thank you to my distinguished colleague, um, Senator Poe, for granting me um, lee leeway to speak.
Nagpaalala rin si Senate President Migz Zubiri na maging maingat at huwag gagamit ng hearing in aid of political persecution dahil kung hindi ay mawawala ang tiwala ng taong bayan sa legislative inquiry in aid of legislation.
Germane or important to the subject matter of the motu proprio investigation. Under a court of law, guilt must be proven beyond reasonable doubt. While legislative inquiries are very liberal in terms of adhering to rules of evidence, it is our opinion that hearings should aim to ferret out the truth using evidence and facts. Otherwise, the faith of the people in legislative inquiries in aid of legislation may be diminished, especially when it comes to reputational damage to other parties. There have been instances where statements were made in legislative inquiries only to be recanted before the courts later on. We do not want a repeat of that.
We respect, let me repeat this, we respect the committee's right to perform oversight functions in aid of legislation. However, we just like to remind our colleagues to be very careful not to use the hearings in aid of political persecution. Yun lamang po. Maraming maraming salamat. And my final say is, no matter our political affiliations, senators must be one in preserving the integrity of the constitutional duty to conduct, conduct inquiries in aid of legislation.
Dagdag pa ni Senador Zubiri sa patuloy na pagdinig dito nga sa alleged P D E A leak, kung ito ba ay nakakatulong sa pagresolba ng inflation sa bansa, kung makakatulong ba ito para maiangat ang ating mga kababayan sa kahirapan. Makakababa ba ito ng presyo ng kuryente sa ating bansa?
Well, uh, uh, you know, we could lose credibility as an institution. Uh, maraming magagalit sa amin unduly, um, uh, uh, of course, undue, undue anger and resentment to the Senate by different political clans and parties na ayaw naman na mangya- natin mangyari. Unang-una, makakatulong ba ito para sa pagresolba ng problema ng inflation sa ating bansa na mahal na bilihin? Sa tingin ko hindi. Makakatulong ba ito para maingat na angat natin ang kahirapan, mawala ang kahirapan at maangat natin ang ating mga kababayan sa kahirapan? Sa tingin ko hindi. Ito po ay makakababa pa ng presyo ng kuryente sa ating bansa? Sa tingin ko po ay hindi. Pero uh, binibigyan po natin karapatan ang ating mga chairpersons at committees to do their function, uh, oversight functions para sa uh, mga panukala in aid of legislation. Yun nga lang, we have a responsibility to the public. We have a responsibility to the public. Well, ayoko i-preempt ang uh, desisyon ng ating chairman about that. Ang akin lang, ang posisyon ko lang, habang nagmo-monitor ako kanina, wala naman sila napapakitang uh, panibagong ebidensya, kundi yung sinasabi lang nilang dokumento, hindi nga galing sa kanya yung dokumento, galing pa sa isang informant na ayaw niya pangalanan, eh pala, wala tayong, paano yun? Hindi first hand information. Buti sana kung siya mismo ang nakakita ng krimen o yung uh, masamang pangyayari. Hindi. Galing lang siya sa informant niya. So let's be very careful about that, gentlemen, ladies. Uh, mahirap yung hearsay evidence eh. If we accept hearsay evidence, marami po tayong matatanggap dito na witnesses na gano'n na lang, gagawa na lang sila ng storya na narinig nila galing kay Juan de la Cruz na ito ay gumagawa ng ganito, ito ay nagpatay ng tao, ito ay nagnakaw. Kailangan meron tayong direct uh, uh, evidence, facts uh, that we can present. Uh, uh, it has to be a um, uh, preponderance of evidence to be able to come up with the uh, right answers and conclusion to this case. Kaya ang akin lang dyan, mag-ingat lang tayo, huwag po tayo magpagamit for political persecution. This goes for every committee hearing, ha? Hindi lamang ito. Alam ko magkakaroon committee hearing dito sa Gentleman's Agreement. Ganun din. Ang caution ko sa chairperson and the, the members of the Senate is let us try to avoid making these hearings into a political circus or for a political witch hunt.